Isang gabi sa isang malalayong isla sa Samar, isang kakaibang nilalang ang nagpakita, isang aswang na nanggugulo sa mga residente. Isang kwento ng takot at kababalaghan na magpapaalala sa atin ng mga katatakutang nilalang na matagal nang itinatago ng mga matatanda. Ang mga tao sa isla ay hindi alam kung anong klaseng nilalang ang dumating, ngunit ang bawat hakbang ng aswang ay nagdulot ng takot at pagkabahala. Bawat gabi, tila may nagbabantang panganib sa dilim ng gabi, at walang nakakaalam kung kailan ito titigil. Sa isang komunidad na tahimik at puno ng kasaysayan, ang pagdating ng aswang ay nagbukas ng isang misteryo na puno ng mga tanong. Sino nga ba ang nagtatago sa likod ng mga kaganapang ito? Ang mga residente ay nagsimula ng magduda sa isa't isa, at hindi na malaman kung sino ang tunay na kaaway. Ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa isang aswang, ito rin ay tungkol sa takot, kabiguan, at paghahanap ng katotohanan sa gitna ng dilim. Ano ang magiging susunod na hakbang ng mga tao sa isla? Magkakaroon pa kaya ng pag-asa? O patuloy na maghihintay ang isla sa susunod na gabing mas madilim? Ayon sa mga matatanda sa isla, matagal nang may kwento ng aswang na minsang gumagala sa paligid, lalo na tuwing kabilugan ng buwan. Ngunit sa tagal ng panahon, unti-unti itong nakalimutan, hanggang sa isang gabi, may nawawalang bata sa barangay. Nagsimula na ring makaramdam ng kakaiba ang mga residente, mga hayop na bigla na lang nawawala, mga tunog sa bubong tuwing dis oras ng gabi, at mga aninong dumaraan na hindi mo maipaliwanag. Si Aling Rosa, isang matandang manghihilot, ang unang nagsabing baka bumalik na ang aswang na minsan na raw nagparamdam noong kabataan niya. Tahimik ang mga tao, pero ramdam ang takot sa bawat galaw. Ang ilan ay nag-aalab sa galit, ang iba'y nagdadasal na lang. Si Nardo, isang binatang mangingisda, ang napilitang mag-imbestiga. Hindi siya naniniwala sa mga kwento, pero nang marinig niya ang iyak mula sa kagubatan isang gabi, alam niyang may dapat siyang tuklasin. Ngunit handa ba siya sa katotohanan kanyang madidiskubre? Habang mas lumalalim ang gabi, mas dumadami ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Isang gabi, si Nardo ay nakarinig ng mahinang pag-iyak mula sa kakahuyan. Sa halip na matakot, dali-dali siyang kumuha ng lampara at sinundan ang tunog. Sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, nakita niya ang isang batang babae na nakaupo sa tabi ng puno, nanginginig at tila wala sa sarili. Ngunit nang lumapit siya, bigla itong tumakbo, sobrang bilis na parang hindi tao. Kinilabutan si Nardo.
May kakaiba talaga. Samantala, sa kabilang bahagi ng isla, si Aling Rosa ay nagsimulang managinip ng paulit-ulit. Sa kanyang panaginip, may isang nilalang na nakatayo sa tapat ng kanilang bahay, may mahahabang kuko at mapupulang mata. Sabi niya, ito raw ang parehong aswang na nakita niya noong siya ay bata pa. Ngunit ngayon, mas malakas ito, mas matalim ang tingin, at tila may hinahanap. Sa gitna ng lahat ng ito, hindi alam ng mga tao kung kanino pa sila dapat magtiwala. May mga nagsasabing isa sa kanila ang posibleng aswang na nagkukubli sa anyo ng tao. Ang dating mapayapang isla ay unti-unting nilalamon ng takot at pagdududa. Sa bawat gabi, ang tanong ay pareho, sino ang susunod? Muling bumalik si Nardo sa kakahuyan kinabukasan, dala ang kaba at tanong sa isip, sino ang batang iyon, at bakit ganoon ang kilos niya? Sa gitna ng paghahanap, nakakita siya ng mga bakas ng paa, ngunit hindi pangkaraniwan. Parang paa ng tao, pero may mahahabang kuko at hindi pantay ang hugis. Kasabay nito, lumaganap na sa buong isla ang balita na may isa na namang nawawala, isang matandang lalaki na huling nakitang naglalakad pauwi mula sa ilog. Ang gabi ay lalo pang naging tahimik, halos walang ilaw sa mga bahay, at ang mga tao'y hindi na natutulog ng maayos. Habang binabantayan ang paligid, may napansin si Nardo, isang anino na gumagalaw sa bubong ng bahay nila. Hindi ito tao at hindi rin hayop. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang totoo ang mga babala ni Aling Rosa. Napalunok siya habang dahan-dahang inaabot ang gulok. Ramdam niya ang gabing ito, may mangyayaring hindi na nila makakalimutan. Habang nakatutok ang mata ni Nardo sa aninong gumagalaw sa bubong, bigla itong nawala, parang bula. Kasabay nito, may malakas na sigaw mula sa kabilang bahay. Tumakbo siya agad at laking gulat niya nang makita si Aling Rosa, duguan ang kamay, hawak ang isang piraso ng tela na may kakaibang simbolo. May itinatago sila, bulong niya, nanginginig. Ayon kay Aling Rosa, may luma raw ritual na ginagawa noon ang ilang pamilya sa isla para huwag silang lapitan ng mga aswang, pero may isang pamilya ang tumalikod dito at piniling makipag-ugnayan sa nilalang para sa sariling kapangyarihan. Dito nagsimulang magduda si Nardo.
Ang pamilya ng kapitan ng barangay, na dati laging tahimik, ay biglang naging mailap at hindi na lumalabas ng bahay. May naririnig din silang mga bulong mula sa likod ng bahay tuwing hating gabi. Ang mga kwento ay unti-unti nang hindi lang takot, kundi nagiging totoo. At baka mas malalim pa ang ugat ng panganib sa isla. Nang gabing iyon, nagtipon ang ilan sa mga matatapang na taga-isla, kasama si Nardo at Aling Rosa. Buong tapang silang nagpunta sa bahay ng kapitan. Tahimik ang paligid, pero ramdam nila ang bigat ng hangin, parang may nakamasid. Pagpasok nila, nakita nilang bakante ang sala, ngunit may mga bakas ng dugo patungo sa likod ng bahay. Pagdating sa likod, tumambad sa kanila ang isang altar na may kakaibang inskripsyon at gamit sa ritual. Nandoon ang kapitan, tila wala sa sarili, habang binubulong ang mga salitang hindi nila maintindihan. Bigla na lang bumagsak ang hangin, sabay sa paglabas ng nilalang mula sa dilim, ang aswang. Malalaki ang pakpak, matatalim ang kuko, at nakatingin kay Nardo. Ngunit bago ito makalapit, itinapon ni Aling Rosa ang tela na may simbolo. Napasigaw ang aswang, nagliyab ito, at sa isang iglap ay naglaho sa usok. Bumalik sa ulirat ang kapitan, umiiyak, nagsabing pinasok siya ng nilalang kapalit ng kapangyarihan at yaman. Akala ng lahat ay tapos na, ngunit ilang araw matapos ang insidente, nakita ulit ni Nardo ang batang babae sa kakahuyan, nakangiti, at may pulang mata. Sa likod ng ngiti niya may bagong panganib. Tila hindi pa tapos ang kwento ng aswang sa isla ng Samar. Simula noong muling nakita ni Nardo ang batang may pulang mata, naging mas maingat na siya. Hindi na siya bumabalik sa kakahuyan ng mag-isa, at palaging may dala siyang proteksyon mula kay Aling Rosa. Sa tulong ng mga matatanda sa isla, muling isinagawa ang sinaunang ritual para maibalik ang proteksyon sa buong barangay. Unti-unting bumalik ang katahimikan, pero may takot pa rin sa puso ng bawat isa, dahil alam nilang maaaring bumalik ang dilim kahit kailan. Ipinatawag si Kapitan upang magpaliwanag sa mga tao. Humingi siya ng tawad at ibinunyag ang lahat ng ginawa niya. Pinili ng mga taga-isla na patawarin siya, pero tinanggal siya sa pwesto. Si Nardo naman ay tinuring na bayani kahit hindi niya inaasahan.
Ngunit sa bawat gabi, bago siya matulog, hindi niya maiwasang balikan ang ngiti ng batang babae sa kakahuyan. Hindi iyon basta-bastang bata. At sa kaloob-looban niya, alam niyang may mas malalim pang kwento sa likod ng alamat ng aswang sa isla. Ang kwentong ito ay paalala sa atin na sa bawat lugar, may kasaysayan, at may mga lihim na mas mabuting huwag nang usisain. Sa isla ng Samar, ang kwento ng aswang ay hindi lang alamat. Isa itong babala.